Ito rin yung issue mo kung bakit hindi ka pa na-invite ni Meta sa content monetization niya. Ito yung tinatawag na Instagram presence. Baka ito yung issue mo kung bakit hindi ka pa namomonetize ni Facebook o kaya ni Meta. Hi guys! Nagtataka ka ba guys kung bakit hanggang ngayon hindi ka pa namomonetize sa Facebook? O kaya kahit anong ginawa mo, nag-upload ka ng magandang content, nag-follow ka sa lahat ng mga rules sa Facebook, sa mga partners monetization, nakipag-engage ka, nag-comment ka sa ibang mga post, lahat naka-green na ang iyong dashboard, pero hanggang ngayon hindi ka pa rin monetize ni Facebook. Hindi ka pa na-invite sa content monetization ni Facebook. Kahit yung Facebook profile mo, wala namang violations. So, nagtataka ka kung bakit ganon. Ito guys, ganon din na nangyari sa akin guys. Nag-follow ako sa Facebook na monetization policy, walang violation, nakipag-engage ako, nag-upload ako ng mga content na gawa ko, original lahat, tinanggal ko na lahat yung music, gumawa ako ng mga content na walang music, lahat ng mga post ko na old, dinelete ko na lahat, lahat bago na. Ngunit after 3 months, hindi pa rin ako na-invite. Hindi ko talaga maisip guys kung bakit ganun. Yung iba na-invite na, ako hindi. So ito guys, dahil sa Facebook, di ba meron namang this reel share to Instagram, auto share to Instagram, ganon. Meron namang ganon. So ang ginawa ko guys, dahil wala akong Instagram account, nag-create ako. Kasi nandun yun sa challenge ni Facebook na kailangan mong magkaroon ng automatically share to Instagram. Nag-create ako. So after siguro mga isang month, tiningnan ko yung settings ng Instagram. Nag-scroll ako, siyempre walang followers. Kasi nga bagong create na account. So, walang followers, walang views. Meron akong nakitang isang policy issue guys na baka ito rin yung ano mo, ito rin yung issue mo kung bakit hindi ka pa na-invite ni Meta sa content monetization niya. Ito yung tinatawag na Instagram presence.
Baka ito yung issue mo kung bakit hindi ka pa namomonetize ni Facebook o kaya ni Meta, Instagram presence. So nag-research ako guys kung ano nga ba yung Instagram presence. So yung Instagram presence pala, mapa-flag lang yung account mo kung bagong gawa. Kasi guys, yung Instagram presence, ibagong gawa, natural, wala kang views, wala kang followers, walang nag-i-engage. So mapa-flag pala dun yung account mo na bagong gawa na Instagram presence dahil dun magiging spam ang account na yan. Dahil wala ngang followers, wala ngang engage, wala ngang nagla-like. Natural kasi bagong gawa. Ganun pala yun guys. Yung Instagram presence mo, account na ginawa mo na bago lang gawa o kaya wala mang upload o walang mag-i-engage, walang nagla-like, walang nag-views ng reels na galing Facebook papuntang Instagram, magiging spam account pala yan. Kaya nga nagkakaroon ka ng violations na Instagram presence kasi nga dun sa sinasabi ko na wala kang viewers, walang likes, at saka walang nag-i-engage sa account na yun. Yun palang ibig sabihin nun ng Instagram presence. Kaya ang gagawin mo dyan guys, dinilit ko yung account na yun. Kasi sa tingin ko, yun yung dahilan kung bakit hindi ako na-invite ni Meta sa content monetization dahil sa Instagram presence violation na yun. So baka ikaw, meron kang Instagram, tingnan mo yan. Andun yun sa settings, tapos punta ka sa monetization. Makikita mo yan, meron dyang, kahit nag-follow ka dyan sa mga policy ng Instagram, makikita mo dyan kung meron kang content violation. Yun yung Instagram presence. So gagawin mo dyan guys, wag mo nang hanapin yung solusyon. I-delete mo ng account na yan. Kasi hindi naman yan masusolusyonan agad dahil nga ang violations na yan nanggaling sa dahil walang nag-i-engage, walang nagla-like, walang nag-views ng Instagram video o reels photos mo. Yun pala. So sana naintindihan mo guys yung sinasabi kong violations na Instagram presence. At saka sana nagustuhan mo ang video kong ito. Kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na para updated ka sa mga ganito kong video. Oh, thank you.